Nagkakasakit na ang ilang mga estudyante at guro dahil sa matinding init ng panahon. Ito ang inihayag ni Teachers Dignity Coalition Chairman Benjo Basas sa interview ng RMN Manila makaraang makapagtala kahapon ng grupo ng ilang insidente na may kinalaman sa matinding init ng panahon. Ayon kay Basas, may natanggap silang report na tumaas ang blood pressure ng mga guro dahil sa matinding init. May mga estudyanteng dumugo ang ilong at tinamaan ng diarrhea at nahimatay.
First day pa lamang po kahapon, ano, nung buwan ng Abril ay kahapon po natin naranasan, ano, itong matinding init po sa ating mga paaralan. Hindi lamang mga guro apektado, lalo na yung mga bata. No? Kahapon nakatanggap kami ng hindi ilang report and we're still consolidating po, no, na may mga bata na nag-nosebleed, merong mga teacher po na may nag-collapse din na teacher, no, at mga bata at mga tumaas yung BP ng ating mga guro.
Sinabi ni Basas na bagamat may ginagawa ng alternatibong paraan ang mga guro at mga paaralan para maibsan ang epekto ng matinding init ng panahon, ang pagbabalik niya sa old school calendar na June to March ang pinakamainam na paraan pa rin upang maiwasan ang mga ganitong problema.
Ang ating strategic po, no, na proposal talaga sa DepEd ay gawin talaga yung ating mga eskwelahan na kumbaga parang weatherproof, no, na conducive po, no, for learning, no. And isa pa, alisin talaga natin yung klase, no, sa panahon ng Abril at Mayo, no. Kung hindi naman kaya magbigay ng aircon pag Abril at Mayo, eh iiwas natin. Ang aming panawagan, eh drastic na, no, dapat, no, ngayon, no, kung mag-open ang next school year natin ng July 29, no, yung SY 2024-2025, no, tapusin na natin ito ng at least, no, mid-April.
Una nang sinabi ng Alliance of Concerned Teachers na batay sa kanilang survey, 77% ng mga public school teachers sa National Capital Region ang hindi na matiis ang sobrang init sa loob ng classroom. Paliwanag ni ACT National Chairperson Vladimir Queta, hindi na kasi akma ang mga silid-aralan sa dami ng mga estudyante sa mga pampublikong paaralan.
So, no, ginagawa na ng mga paaralan, halimbawa ng mga guro, yung hindi pagkakaroon ng uniform, o kaya pinagdadala namin talaga ng tubig, o kaya ng mga electric fans, aming mga estudyante, yung aming mga kurtina, hindi na namin muna pinapagamit, o kaya hindi namin muna sinasabit, no? Wala munang outside activity o wala munang activity na magkakadikit-dikit o kailangan ng extra movement, no? Pero ganun pa man, mga pansamantala lamang yan eh. Kasi sa totoo lang, sir, ang matagal na problema talaga, no, ng mga paaralan pag ganitong mga panahon ay yung dami talaga ng ano, no, ng mga bata, siksikan talaga, wala talagang mga proper o kaya kakulang talaga yung health facility. Tapos yung ventilation talaga, yung classroom talaga ay hindi nakapit talaga dun sa dami ng estudyante.
Yan po ang tinig ni ACT National Chairperson Vladimir Quetua at Teachers Dignity Coalition Chairman Benjo Basas sa interview ng RMN Manila.